Ano na? Ano na, Lodi Marc Pingris, di ba? Hinamon mo si uh, Bagyong Lodi uh, Boss Rendon in public nga naman. Sabi niya, no, may katwiran talaga si Boss Rendon. Hinamon mo siya in public. Bakit gusto mo maglaro kayo one v one in private? Ano, at uh, walang ibang makakakita? Di ba nga naman, di ba? Nananahimik yung tao eh. He is uh, uh, expressing his own opinion. Uh, yung uh, nangyaring sistema ng Gilas at yung mga past game ng, uh, ng Gilas, and he stated na hindi tayo mananalo sa paawa effect. Uh, wala naman siyang pinangalanan, wala naman siyang uh, uh, pinatutukuyang uh, tao. And then uh, out of uh, nowhere, eh, Lodi Marc Pingris, eh, kinall out mo si uh, Sir Rendon, ano? Si Bagyong Lodi Boss Rendon. At uh, calling him out, sana in-expect mo din yung uh, yung uh, fact na eh syempre influencer yan, um, ne- negosyante, at uh, pagkatapos eh, 'di ba? Social media influencer na talagang uh, from time to time meron talagang trending about him sa social media. So siguro expect mo na din na yung platform na ginagalawan niya, eh doon kanya dadalhin, because you cannot uh, play games with him or or, or uh, play uh, basketball game with him uh, professionally kasi 'di ba, hindi naman kayo pwede sa P B A, hindi naman kayo pwede sa mga professional na liga. So ang available lang eh yung siguro ah, for me, eh yung uh, platform kung saan siya gumagalaw. And yun nga, ang nagba, nagpakita na ng interest uh, sa magiging uh, uh, laban ninyo uh, ay yung Battle of YouTubers ni uh, ni Boss M G, ni Boss Makagago, no? So why not, 'di ba? Uh, why why not make it happen, uh, Boss Lodi, uh, ano din, uh, Marc Pingris, no? Alam naman natin, advantahe mo na yan. But Rendon, Boss Rendon is ready to get it on with you, 'di ba? 'Di ba, one on one kayo, sabi mo, uh, walang camera, sabi naman niya, walang T F, meaning wala sa inyong uh, may kahit anong interest o demand sa pera. Uh, gusto nyo lamang makasagupa ang bawat isa. Naghamon ka, nagpakita ng interest si uh, uh, Bagyong Rendon. Let's make it happen, man. Uh, you know, you will make the people happy. And uh, kung ganyan kayo ka-generous, uh, papabayaan nyo lang na ang Battle of YouTuber Management ang mag-gain ng, uh, ng profit from, from this. Uh, eh, wala tayong magagawa eh. Gusto nyo, di ba? Magkasubukan lang naman eh. So, di ba, basketball lang naman yan. Hindi naman yan boxing eh, no? So, basketball, one on one. Uh, Pinoy Sakuragi, Marc Pingris versus Bagyong Boss Lodi Rendon. Ano, sagot ka na. Uh, Lodi Pingris, kasi today na ang binibigay sa yung last day na hamon ni uh, Boss M G at ni Sir Rendon. Today daw, kapag hindi ka pa sumagot, di ba, parang 'Di ba? Hindi din ako naniniwalang natatakot ka. So, please, please, para sa akin din na um, 'di ba, sumusuporta din sa iyo at saka sa kay Boss Rendon din. Uh, I'm looking forward na makita kayo na maglaro pareha. So, please, no, sagot na, sumagot ka na kila ano, Boss Rendon, uh, Lodi Pingris, at pasayahin nyo kaming mga tao. Peace!